Showbiz dot P H, your Showbiz Express.
Welcome back at maraming salamat sa walang sawang panonood sa ating channel ka-SHOWBITZ. Umabot na sa isa billion pesos ang gross receipts ng Rewaynd movie nina Dingdong Dantes at Marian Rivera. Ito na ang highest grossing local film sa ngayon. Kung wala lang sana pirated copy ang Rewaynd, baka mas kumita pa ito ng isa billion peso. Ito ay nakakuha na labing isa nominations, kabilang dito ang Best Float, Best Picture, Fernando Poe Junior Memorial Award, Best Actress, and Best Actor. Ang forty-nine Teach Metro Manila Film Festival entry na ito ay pinagbibidahan ng husband and wife tandem nina Dingdong Dantes at Marian Rivera mula sa Star Cinema. Nalampasan na nito ang Hello, Love, Goodbye na pinagbibidahan nina Kathryn Bernardo at Alden Richards, na kumita ng walong daan at walumpu milyong piso nung ipalabas ito noong dalawang libo at labinsyam. Napapanood ngayon ng mga kababayan natin sa Amerika ang DongYan movie na kabilang sa ipinalalabas sa Manila International Film Festival, M I F F, na ginanap sa Los Angeles, California. Present sa event si Dong at nagkaroon sila ng picture together ni Piolo Pascual, na nandoon din para sa entry niyang Mallari na nanalo namang Best Actor. Hopefully, tangkilikin ng manonood ang M I F F sa Los Angeles, dahil balitang ang movies na ipinalabas sa mga sinehan matapos ang December Film Fest ay hindi na naman tinangkilik ng ilang manonood. Suportahan natin at tangkilikin ang mga pelikulang Pilipino. Congratulations DongYan at Papa P.